Diyan na po si Senador Erwin Tulfo, ang chairman ng Games and Amusements and Social Justice and Welfare and Rural Development at Vice Chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Senador Erwin Tulfo, sir, maayong buntag.
Maayong buntag, Bay Aljo, maayong buntag sa tanan.
Okay, ito bang si itong dating Marine, sir, si Orly Guteza? Ano bang masasabi mo sa kredibilidad niya?
Well, tinitignan na yan ngayon natin, Bay Aljo, after lumabas yung isang abogado na tinatanggi na pirma niya yon doon sa affidavit ni Guteza. So with that, eh, nagkaroon ngayon ng question of credibility ng testigo na yun. Okay na sana, Bay Aljo. Yung mga pinagsasabi niya, medyo ngayon parang <laughs> nakakaduda na. So sabi nga ni Senator Lacson, ang ating chairman ng Blue Ribbon ay pwede siyang sampahan ng kasong perjury o yung pamimeke, ika nga, or pagsisinungaling, Bay Aljo, doon sa kanyang testimonya.
Oo. Okay. May iba po tayo, Senador. Maganda itong opinion nyo, no? That Congress should be excluded dito sa mga infrastructure ng gobyerno. Proyekto ito, Senador Erwin, dahil ang trabahong ito, ang trabaho po ninyo ay gumawa ng batas. Tama naman. Oh, ano po ang ibig sabihin ng sinasabi niyo pong the Congress should be excluded from the government's infrastructure project para mapigilan po natin ang korupsyon?
Alam mo ba, Aljo, hindi talaga maiiwasan yan, yung mga congressman, yung mga district, na lalapit sila mayor sa mga congressman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh kung tatanungin mo, mas maganda siguro rekta ng dumiretso ang mayor sa Public Works and Highways, may access sila or hindi lang sa DPWH kundi sa Department of Health, sa the Department of Agriculture, at hindi na idadaan sa mga congressman, sa mga senador, because ang trabaho ng congressman at senador ay gumawa ng mga batas.
Mm-hmm.
Eh, pag ang nangyari ngayon, Bay Aljo, dadaan mo muna kay congressman, si congressman hihingi ng pondo. Ito ngayon nangyari, di ba? So kung lalapit si mayor kay congressman, kung kailangan ko dito ng ika nga farm to market road.
Mm-hmm.
Si congressman, eh, sasabihin niya doon sa ika nga budget hearing sa Kongreso, kailangan ng aking mayor ng ganito, ng 100 million.
Mm-hmm.
So i-insert. Diyan pumapasok yung insertion, Bay Aljo. Ang problema, wala namang problema, Bay Aljo, maghingi ka. Kasi ang problema, pati pag-bidding, <laughs> si congressman pa rin, nakikialam si congressman sa bidding.
Mm-hmm.
Dapat hayaan niya na. Kaya nga, yung suggestion ko dyan, Bay Aljo, sana dito sa Blue Ribbon hearing namin, mabago na yan. Mag-identify lang si Mayor o kung hindi, ang pinakamaganda, si Mayor erekta na doon sa Department of Public Works and Highways kung mga kailangan niya. Pero siyempre, Bay Aljo, hindi rin makita ng DPWH yung mga pangangailangan ng mga LGU, ng mga bawat bayan, bawat lungsod. So pinapadaan sa mga mambabatas.
Yung sinasabi ni Senator Lacson, eh, matagal ng practice yan by Aljo, yung insertion. Yun yung sinasabi na pupunta si mayor o pupunta si governor, hihingi ng tulong na, "Sir, kailangan natin ng ganito, kailangan ko ng school building."
Mhm.
So si congressman being the district representative, ilalapit yan sa agency. Eh, ang problema, yung nga lang ng problema, paglabas ng budget na ni-request niya, pati pag-bidding, pati contractor, eh kay congressman o kay senador, diyan nagkakaproblema. Pati yung kanyang district engineer, sa kanya din. So, wala nangyayari. Diyan nagkakaroon ng commission by Aljo. Diyan nagkakaroon ng kickback.
Mhm. So parang bibigyan ng pondo ang DPWH, then yung alkalde na magsasabi sa mga mambabata, sa mga senador, halimbawa kailangan ng kalsada. Then kayo ho bilang mga mambabatas, susulat ngayon sa DPWH para yung DPWH na ang kakontak ni Mayor. Parang ganun ho.
Exactly, diretso, di ba?
Okay.
Pero dati ang common practice by Aljo, susulat si mayor sa congressman niya, nakalagay, kunwari, address to Secretary Vince Dizon, di ba?
Oho. Mhm.
Nakalagay doon, o Secretary Vince Dizon. Pagkatapos ay through Congressman, kunwari, Aljo Bendijo, eh, pag dumating sa yung sulat, papasa mo na lang kay Secretary Dizon, di ba?
Mhm.
Para siya na mag-allocate ng pondo.
Okay.
Pero ang question kasi dyan by Aljo, paano malaman ni Secretary ng DPWH kung anong pangangailangan ng bayan?
Aha.
It has to be like coming from the representative, yun. Ang problema kasi by Aljo, nagkakaproblema is pag nabigyan na ng pondo, si congressman pa rin magpapabidding.
Okay. Mhm.
Contractor niya.
Ay hawak sa mga kontraktor.
<laughs>
<laughs>
Diyan kumikita by Aljo. Kaya nga dapat alisin na yon.
Ah, tama.
Dapat rekta. Nakausap na lang ni Secretary kunwari Vince, yung mayor. O mayor, may sulat ka dito, pinadaan mo kay Congressman by Aljo.
Oho.
Po, Secretary, o kailangan mo rin ganito. O sige, kami nang titira dyan. Babaan ka namin ng pondo.
Mhm.
Huwag nang ipadaan sa mga kung kani-kanino. Kung kunwari, yan ang nagiging problema ng LGU. Ito ang sistema ngayon by Aljo. Dumadaan pa kasi sa congressman sa district yung budget.
Mhm.
Doon ang nagkakaproblema. Whereas, bakit hindi nila rekta? Yung mayor ang nag-request, eh, di ba, by Aljo? Nag-request siya ng kalsada.
Mhm.
Bakit bababa mo yung budget kay congressman? Dapat kay mayor na mismo, di ba?
Mhm.
Kasi siya yung nangangailangan ng kalsada, hindi si congressman.
Mhm. Mhm. May proposal ka rin na mag-create na ng DPWH Provincial Engineering Office at buwagin na itong, dito kasi yung problema, Senador Erwin, mga district engineer eh, itong District Engineering Office.
Dapat gawin na lang talagang parang provincial kasi kung district, ang nag-a-appoint niyan yung mga congressman. Kung provincial, eh, kung tatlo, apat sila, <laughs> labo-labo sila doon. So, ang mangyayari dyan, yung Manila ang mag-a-appoint ng ika nga provincial engineering office. At siya na mag-oversee ng mga problema, lalapit na lamang doon yung mga mayor sa kanya. Kasi pag district, ang problema dyan, karamihan dyan by Aljo, may mga bata din ng mga congressman, may bata din ng mga senador.
Mhm.
So yan ang nagiging problema dyan. Pati nga yan, sinasabi ko, appointment, pinapakialaman. Yan ang isa dapat mabago na batas by Aljo, yung appointment. Dapat eh, hindi na trabaho yan ng congressman, ng senador.
Mhm.
Trabaho yan dapat ng ika nga executive. Trabaho yan ni Secretary Vince, yung mga ganun pag-appoint.
Mhm.
Hindi kami, hindi mga mambabatas.
Mhm. Ano naman ang masasabi mo dito po sa desisyon ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ilipat na lang sa DSWD, malaki-laking budget ho ito, Senator Erwin, 36 billion pisong flood control projects ng DPWH.
Napakaganda niyan by Aljo. I mean, at least hindi na mahawakan ng mga mambabatas, ng mga politiko yung pondo na yan. Kasi yan, AICS man yan, yung Assistance for Individual in Crisis Situation. Yan yung, pag may problema ka ba, Aljo, kung may sakit sa pamilya nyo, wala ka pambayad, pwede ka lumapit sa DSWD. Di mo mahawakan yun, diretso yun by Aljo, dahil guarantee letter yun. Hawak-hawak mo, isulat lamang galing sa DSWD, parang promissory note sa hospital, nababayaran ko yung ganito. Pero kung na mga pamasahe ng barko, eroplano, yun, pwede magbigay ang DSWD. Pero ang pinakamaganda siguro by Aljo, yung mag-a-allocate din yata para sa Sustainable Livelihood Program, SLP. Ito by Aljo, yung 15,000 na ito, binibigay doon sa mga walang hanap buhay, yung mga kailangan na kumita, magkaroon ng maliit na negosyo.
Mm.
Ito yung binibigay ng DSWD sa isang community. Makakatulong ito by Aljo kasi different ito sa 4Ps. Ang 4Ps kasi by Aljo, gagastusin ng pamilya. Itong SLP, ito ay panghakap kabuhayan by Aljo.
Aha.
Entonces, pag nagtayo ka ng maliit na negosyo, yung isang komunidad, may nagtayo ng sari-sari store, may nagtayo ng karinderya, may nagtayo ng pisbolan dyan.
Mhm.
Yung community na yung Aljo, kumikita. Entonces, kumikita din ng ekonomiya dahil nakakatulong siya sa ekonomiya ng ating bansa by Aljo. Dahil bibili ka ng mga rekados, di ba?
Mhm.
Bibili ka ng mga gamit. So, babayad ka ng VAT. Ibig sabihin, umiikot yung pera.
Mm.
Gumaganda yung ekonomiya, nakakatulong ka. Sa Thailand, by Aljo, ganun ang trabaho ng mga tayo, mga small businesses, di ba? Sa mga sidewalk, ika nga sidewalk economy, yun ang bumubuhay sa ekonomiya ng Thailand.
Mhm. Mhm.
Kahit saan ka tumingin, may mga street food sila sa gabi, may mga kung ano-ano silang tinda. Dapat ganun din tayo, mag-focus tayo by Aljo para makatulong sa ekonomiya natin. At may mga trabaho yung tao at may kinikita.
Tama. At huwag kalimutan na tanapan din ng solusyon ang problema sa mahal na pagkain ngayon, Senador. Tama ba? Pagpapagamot at kawalan ng trabaho ng mga tao kasabay na mainit na usapin dito sa kontrobersyal na flood control, corruption at budget hearing.
Nakafocus lahat ng kababayan natin dito sa investigasyon sa flood control. Tama din naman, kailangan masilip, matuldukan na ito. Pero ay pakiusap ko lang sa mga kasamahan natin sa Senado, maging sa Kongreso na focus din tayo doon sa wag natin kalimutan yung pagresolba sa paano makabili ng murang pagkain, mga bigas, ika nga, yung mapababa ang mga paano yung makabayad si Juan or Maria ng hospitalization ng kanyang mahal sa buhay, di ba? Yung mga ganyan, at trabaho. Yung kasi yung sinisigaw ng mga kababayan natin nung nakaraang halalan, gusto nilang makita sa politiko yung politiko eh, may gagawin sa pagkain, sa kalusugan, edukasyon, pati trabaho, by Aljo. Nandun din ang korupsyon, isa yun. Pero dapat ang focus din, huwag kalimutan natin, namin, ng mga mambabatas, itong mga suliranin na nasa harap ng natin ngayon, pagkain, kalusugan, trabaho, at saka ika nga, edukasyon.
Last question na lang, Senador. Ano ang masasabi mo dito sa pagkakatuklas ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na halos lahat daw ng mga senador noong 19th Congress nag-insert ng 100 bilyong piso? Ang laki nito. Item sa GAA, General Appropriations Act.
Yan yung sinasabi ko kanina pa ba, Aljo? Kasi yung mga mambabatas, nilalapitan ng mga mayor, ng mga gobernador, nahingi na pondo. Araw-araw yan by Aljo, and this is reality. Kahit dito sa amin sa Senado, dadaan yung mga mayor, mag-iiwan ng mga request ng mga project by Aljo. Eh, wala naman kaming pera by Aljo. So, kaya nga, ang mas gusto ko by Aljo, yung mga request niya, yung sa akin by sa office ko, binigyan ko na ng instruction yung mga tao ko, idiretso. Idiretso doon sa DPWH, idiretso ko na rin, nahingi siya ng farm to market, diretso doon kay Secretary Laurel. Lalagyan ko nilang ng note, please accommodate. Or diretso kay DPWH, please accommodate. Ganun na lang by Aljo. Diretso na. Para pag sumablay man yan by Aljo, <laughs> ika nga may substandard, masisi yung humihingi ng pondo, hindi ako, di ba? So, ganun na lang. Sana, yung gano'n ang gawin. Yung problema kasi ngayon pa, Aljo, sisingit yung congressman, senador, hihingi ng pondo sa national budget. Eh, trabaho natin by Aljo to legislate laws, hindi naman to implement projects.
Tama.
Eh. So, yan ang ginagawa ko ngayon by Aljo. Ang dami ko na natanggap by Aljo. Siguro sobra 400 na na-request, farm to market, may mga flood control pa, may mga kung ano-ano. Eh, yung flood control, hindi ko na pinapasa sa DPWH. Yung mga tinitingnan ko, request ng school building, pinapasa ko yan sa DepEd, request ng hospital, pinapasa ko sa DOH. Yun, by Aljo, diretso ko na nilagyan ko lang ng note. Tapos bahala na ang DOH, bahala na ang DPWH, bahala na ang DepEd kung a-action na nila or bibigyan nila ng pondo yung LGU na yun, by Aljo.
Okay. Daghang kay salamat, Senador Erwin Tulfo, maayong buntag.
Maayong buntag, by Aljo.
Good morning. Thank you.